Yan, may ano tayo, problemadong customer. Yan, 2 buwan ng kinakalikot ng mekaniko, hindi mapatino. Yun, ang issue mga ka-idol ay sobrang palyado. Ang nakita ko ay pundi yung isang coil. Yan, napalitan natin. Yan, ito, tinisting ko dito, ito lang hindi gumalaw. Yun nga, pinalitan natin, goods na. Ngayon, yung call niya, yan, call sa dashboard, hindi siya nawawala. Ito, yung itong kulay green dyan, pag yan, hindi nawawala. Pero ngayon, napalitan na natin, nawala na. Yun. Grabing issue na to, 2 months nang kinakalikot. Ito lang problema, idol. Yan. Tapos may napansin pa tayo ito. Pag ito nakakabit ay mamatay yung call. Lagi naka-call. Yan. Tapos yan, eh, binunot pa to. Binunot pa ng minagic pa nila, binunot to. Kaya akala ko, kinalkal ko to, akala ko putol kasi nga laging naka-call. Yan, yan, pinalitan na natin, oh. Yan, may pinalitan tayo ng iba. Ngayon, may napansin pa tayo. Wala yung pressure switch. Yan, wala yung pressure switch. Kaya pag nakakabit yan, on susi gagana agad. Kaya ngayon, dapat masiting natin to. Tapos hindi nagmamatic. Aircon, kamalakas sa gasto, hindi magmatic. Yan. Isa na lang problema, ito. At saka yung hindi nagmamatic. Titingnan natin mga ka-idol. Yan mga ka-idol. Pinalitan din natin yung housing kasi ito idol, iwasan mo talaga na gagalawin to. Yan.
Ginalaw, ginalaw ka mo nila yan minsan eh.
Yan. Yan ang iwasan mo gagalaw kasi pag ginalaw mo to, abnormal yung RPM. Yan. Oh, dito yan, oh. Dito yan.